Magtutulungan na si Barbara at Samantha para pabagsakin itong si Aurora. Makilala na ni Sam kung sino ang misteryosong taong tumutulong sa kanya para matapos ang kaso ni Francis. Nagulat itong si Samantha at Mercy na may nagpaabot sa kanya ng sulat na kung saan kasama dito ang ebidensya. Naniniwala naman itong si Samantha na konektado umano ito sa taong tumulong sa kanya sa kaso ni Francis. Hindi nag-aksaya ng oras itong si Samantha, agad niya itong sinuri kung sino umano ang nagpadala sa kanya ng sulat. Natuklasan ni Samantha na pagmamayari ni Barbara ang sasakyan na nagpadala sa kanya ng clue. Gusto nang magpakilala ni Barbara kay Samantha para malaman din nito na kakampi umano siya at hindi kaaway. At masabi din ni Barbara kay Samantha ang tungkol sa lahat na kanyang nalalaman sa pagkamatay ni Orly. Pero sa kabilang banda ay naghahanda naman itong si Vivian para targetin itong si Sam at ang anak nito. Gustong mawala ni Vivian itong si Samantha para maisakatuparan na umano ang kanyang plano. At sa pamagitan ng gas mask, tatapusin na ni Vivian ang buhay ni Sam. Ngunit bago pa man gawin ni Vivian ang kanyang masamang plano laban kay Samantha ay natuklasan naman nila Royales sa kabilang banda na may kinalaman itong si Vivian sa nangyari kay Francis. Tinigilan ni Barbara itong si Aurora na umamin sa kanya patungkol sa pagdududa ni Barbara na nagkaanak si Aurora at Orly. Ngunit bigo naman itong si Barbara pero nararamdaman niya na may tinatago itong si Aurora. Ito umano ang kailangan niyang malaman. Pinuntahan ni Samantha si Barbara na naghihintay sa kanya. Subalit hindi na nagulat itong si Sam na nakita itong si Barbara. Muntik na sanang tapusin ni Sam ang away nila ni Barbara. Ngunit inunahan ni Barbara itong si Sam sa pagpapaliwanag. Anya nito malamang sa malamang nagtataka umano si Samantha kung bakit kailangan niya magtago at magpapanggap kay Aurora. Para sa gayon umano ay para pagkatiwalaan siya ni Aurora at makuha din ng madali ang kailangan niyang ebidensya na magdidiin kay Aurora sa pagtsugi nito kay Orly at sa asawa umano ni Barbara. Dito po nagtatapos ang ating advance episode update. Antabayanan po niyo ang susunod kong update maya-maya lang. Muli, maraming salamat sa panonood at pakikinig. God bless sa ating